Nagpasya ang Diyos Eber na magdala ng kapahamakan sa Ehipto. Di nagtagal ang unang epidemya ay tahimik na nagmula sa Nile. Nangisda ang mangingisda nang bigla siyang inatake ng isang buwaya. Hindi mabilang na mga dambuhalang halimaw ang lumabas mula sa tubig. Nagsimulang pumatay ng mga tao sa isang rampage. Isa-isang hinila ang lahat sa tubig. Lahat ay nagiging pagkain para sa mga higanteng buwaya. Sa isang iglap, wala ni isang mangingisda ang naiwang buhay. Mula noon, walang nang-ahas na tumuntong sa ilog Nile. Ngunit ito ay simula lamang ng 10 kalamidad. Ang pangalawang epidemya ay ang lahat ng uri ng isda na naninirahan sa tubig ng Egypt. Umagang-umaga, lumutang ang mga bangkay ng isda para matakpan ang buong ilog. Kinulayan ng maliwanag na pulang dugo ang buong ilog. Pagdumi sa lahat ng domestic na pinagmumulan ng tubig sa Egypt, hindi lang mga nilalang na nabubuhay sa tubig ang nauubos. Ang tubig ay dumadaloy sa lupang agrikultural. Sinisira din ang pagkain na pinaghirapan ng mga tao. Para sa proletariado, ito ay isang napakasakit na suntok. Kaya naman hiniling ni Faraon na manalangin ang pari. Sinasala ng mga Diyos ang tubig para sa kanila, ngunit hindi sila nakatanggap ng tugon mula sa Diyos ang si Atanes. Ang pangatlo, mas nakakatakot na sakuna ay dumating ayon sa plano. Ang mga gumagapang na pelaka ay kakilakilabot na siksik. Ang pinagmumulan ng tubig na kanilang tinitirhan ay nadumihan. Upang mabuhay, napilitan silang pumunta sa pampang at tumalsik sa mga lansangan at eskinita. Sa palasyo, mahimbing na natutulog ang reyna nang gisingin siya ng isang grupo ng mga pelaka. Hindi mabilang na mga pelaka ang pumalit, buong kwarto at kung saan man pwede tumuntong. Ang mga pelaka ay nawala ng pinagmumulan ng tubig ng napakabilis, ay namatay sa bawat sulok kung saan nakatira ang mga tao. Ito ay humantong sa isang mas nakakatakot na pang-apat na sakuna. Nabubulok na ang bangkay ng pelaka, ay lumikha ng mga pagkakataon para sa hindi mabilang na mga species ng langaw na dumating at kumain. Makakapal na pulutong ng mga langaw, magsimulang lumipad palabas ng kanilang pugad. Atake sa tirahan ng tao. Ang mga pagkaing nakabatay sa karne ay kakaunti at kontaminado, ngunit dinala rin ng mga langaw ang mga taong humabol sa kanila. Magsagawa ng retaliatory attack. Ang mga langaw ay gumulong itim na parang mga ulap, tumatagal ng karamihan sa espasyo ng tao, pati ang hangin ay may halong baho. Nakakadiri, mahirap huminga. Sa palasyo ng Faraon, isang emergency na pagpupulong ang ipinatawag. Naniniwala tayong lahat na kailangan lang nating malampasan ang kalamidad na ito. Ang mga langaw ay natural na mamamatay tulad ng mga pelaka. Gayunpaman, ang ikaapat na sakuna na ito ay hindi pa ganap na nawala. Ikalimang kalamidad ay nagsimulang kumalat ng mabilis mula sa mga tao. Isang biglaang epidemya ang tumama sa mga Ehipsyo. Isang gabi daan-daang buhay ang nawala. Hindi lang mabilis kumalat ang virus. Kung palayain natin ang 400,000 Hudyo upang makauwi, kayang lutasin ang lahat ng kalamidad. Inakala ng lahat na ito ay kalooban ng Diyos. Ngunit ang Egyptian pharaohs hindi naniniwala sa anumang mga Diyos sa lahat. Akala nila sila ay Diyos. Hindi lamang hindi pinalaya ang mga Hudyo, nadouble din ang kanilang trabaho. Inilabas ni Paraon ang lahat ng kanyang galit sa mga Hudyo. Tiyak na galit na naman si Eber. Binigyan sila ng Diyos Eber ng ika-6 na taon. Lahat ng mga hayop na may 6 na organo at 5 panloob na organo sa Egypt ay biglang namatay.
Patuloy na natural na sakuna, nagiging sanhi ng patuloy na paghihirap ng mga tao, maging ang paboritong kabayo ng Egyptian Paraon. Walang paraan upang makatakas sa kalamidad na ito. Inanyayahan din ng malungkot na Paraon ang pari, upang ipaliwanag ang kalamidad na ito, ngunit ang mga biglaang sakuna na ito ay lampas sa kanilang saklaw na mauunawaan ng mga salamangkero, para magbigay ng paliwanag. Kaya ipinaliwanag niya kay Faraon gaya ng dati, kapag ang sakuna ay umunlad sa isang tiyak na lawak, magiging kalmado muli ang lahat. Pakinggan ang tila napakagandang paliwanag na ito. Nagpigil si Faraon ng mahabang panahon. Agad na dinala ang shaman sa plaza, makatanggap ng malupit na parusa. Pagkatapos ay inimbitahan muli ni Faraon ang pari, maghanap ng solusyon sa kalamidad na ito. Ngunit maraming beses na nanalangin ang pari na ito sa anim na Diyos. Ngunit hindi nakatanggap ng tugon. Hindi kinaya ni Paraon ang mga mapamahiing kasinungalingan na ito. Galit, dinala niya ang pari sa plaza. Ipinatupad sa publiko. Gabi na. Biglang nagkaroon ng kidlat at kulog sa madilim na kalangitan. Nagsimulang umulan ng malakas. Tumama ang malakas na ulan na may halong granizo sa rebulto ng Kabezet. Ang panahon ng Hunyo ay nagdudulot ng mga pambihirang bagyo. Tila ito ang ikapitong sakuna na pinabagsak ng Diyos na si Eber sa Ehipto. Hindi lamang nasira ng granizo ang lahat ng mga tile ng bahay at mga pananim. Pinatay din ang lahat ng huling natitirang pag-asa ng mga sibilyan. Tiningnan ni Faraon ang kakaibang bagyo sa kalangitan. Sinisisi ang sarili sa paglalagay ng Egypt sa mahirap na sitwasyon. Parang medyo naalog ang puso niya. Yumukod sa Diyos na si Eber at nakipagkompromiso. Pinagalitan ng lahat ang langit, sa kabila ng pagtanggap ng tulong mula sa mga Diyos. Ngunit sa huli ay namatay siya dahil sa isang sakuna. Ang karamihan ay mga sibilyan. Hindi niya alam na ang Diyos na si Eber nagpadala ng mga sakuna na ito upang parusahan ang isang tao. Sana lang simula ngayon, kayang puksain ang lahat ng sakuna. Biglang naging bata ang Diyos na si Eber na nakatayo sa likuran niya. Binigyan siya ng kakaibang ngiti sa likod niya nang umalis siya. Nangangahulugan din ito na ang ikawalong kalamidad ay darating ng maaga sa susunod na umaga. Napuno ng mga tipaklong ang kalangitan na nakaharang sa sikat ng araw. Lahat ng tao ay maaaring magbigay lamang ng sutla ng pagkain. Pagtakas mula sa lupang agrikultural, kinain ng makapal na pulutong ng mga balang ang lahat sa isang iglap. Ang mga nilalang ay lumilipat mula sa ilang ng pangkat-pangkat, lumipad sa marangyang Egyptian Palace, maging ang sagradong dakilang bulwagan, hindi rin maiiwasan ang pagsalakay ng mga balang. Ang huling pag-asa ng bayan ay wala na. Ang mga paunang pagtatantya ay nagpapakita na higit sa 10 milyong empari rami ng mga pananim ang ganap na nawasak. Sa oras na ito, maaari lamang nilang mabusog ang kanilang gutom sa balat ng ugat ng damo. Ngunit ngayon maging ang balat ng damo ay naging luho. Hiniling ng mga opisyal ng militar sa Paraon na magbukas ng isang bodega ng butil.
Gayunpaman, si Paraon ay makasarili, determinadong tanggihan ang kasunduan na ito na nawawalan ng halaga. Sa sandaling lumitaw ang balitang ito, agad na nagkagulo ang mga tao. Binuksan nila ang pinto ng treasury, nagsimulang magalit na kumuha ng pagkain. Sa panahon ng kaguluhan, ang isang tao ay hindi sinasadyang nasunog ang pagkain. Mga hindi nakaiwas na masunog at patuloy na sumisigaw. Ang mga mapalad na makatakas ay hindi mas mahusay. Kalalabas lang nila sa treasury gates, ay napapaligiran ng mga armed guard corps. Sa ilalim ng pamamahala ni Faraon, makapal na palaso ang umatake sa mga tao, mga taong walang pagtatanggol, maaari lamang tanggapin ang kapalaran sa kawalan ng pag-asa. Matapos dumaan ang ulan ng mga palaso, malupit na mga bantay, huwag kalimutang sumulong upang maabot ang target. Gayunpaman, ang hakbang na ito ay lubos na nagulat kay God Eber. Pagkatapos ay dumating kaagad ang ikasyam, mas nakakatakot na sakuna, na may limang kidlat na bumabagsak mula sa langit. Hukbong depensa ni Paraon, agad na nahulog sa isang deadlock na sitwasyon, nagiging sanhi ng pagkakadawit ng mga inosenteng tao. Nanalangin si Mujis sa Diyos na si Eber na wakasan ang sakuna. Gayunpaman, ang Diyos na si Eber ay labis na nagalit. Sabi ng bata kay Mujiz, ang mga Hudyo ay inalipin ng mahigit 400 taon. Ilang sakuna na ang pinagdaanan. Sino ang maaaring makiramay sa kanila? At kung ipipilit pa rin ni Faraon na sundin ang sarili niyang landas, wawasakin ng Diyos Eber ang buong Ehipto sa anumang paraan. Nakita niyang wala siyang natanggap mula sa Diyos na si Eber. Bumaling si Mujis upang makipag-ayos sa Paraon. Babala lang yan kapag lumubog ang araw. Tanggapin ang mga tagubilin ng Diyos. Ang mga natural na sakuna lamang ang maiiwasan. Gayunpaman, ang mapagmataas na Paraon ay hindi lamang tumanggi na makipag-ayos. Nagbitaw pa ng mayayabang na salita, kung patuloy na nangyayari ang mga natural na sakuna, maghihiganti rin ako sa mga Hudyo. Sa panahong iyon, ang lahat ng mga batang Hudyo ay itatapon sa ilog Nile. Ngunit katatapos lang magsalita ni Paraon, isang madilim na puwersa, mabilis na nilamon ang buong Ehipto. At ito rin ang ikasampung kalamidad na dulot ng Diyos na si Eber. Saan man dumaan itong puwersa ng kadiliman, panganay na anak sa lahat ng pamilyang Ehipsyo, bigla siyang namatay ng misteryoso, maging ang kaisa-isang anak ni Faraon ay naligtas. Noon lamang napagtanto ni Faraon ang kanyang kamangmangan, at ang babaw niya, pero huli na. Umalingawngaw ang buong Egypt, mga tunog ng sakit na nakakasakit sa puso, ng mga mahal sa buhay, maghintay hanggang madaling araw sa susunod na araw. Pinangunahan ng Faraon ang kanyang mga kawal upang hanapin si Mujiz, at ilagay ang lahat ng responsibilidad kay Mujiz. Ngunit sinabi sa kanya ni Mujiz, kagabi ay ligtas at malusog ang lahat ng mga anak ng mga Hudyo. Ngayon si Faraon ay ganap na nataranta, harapin ang walang katapusang parusa ng Diyos na si Eber. Sa wakas ay pinili ng Faraon na makipagkompromiso.
Bumalik ka sa pangarap mong Kanan. Bumalik ka sa lupang ninuno ng iyong mga pangarap, labas. At sa panahong ito ang mga henerasyong ito ng mga Hudyo, inalipin ng mahigit 400 taon. Sa wakas ay malaya sa pamumuno ni Mujiz. Buong lakas silang bumangon upang bumalik sa kanilang tinubuang bayan sa Kanan. Ngunit malungkot lamang na mailibing ni Faraon ang kanyang anak. Nakita ang baliw na reyna. Kapag nawala ang pinakamamahal mong anak, muling napukaw ang pagiging malupit ni Paraon. Kaya agad siyang nanimbalik ng lakas. Ipatawag ang lahat ng elit na sundalo, sa ilalim ng kanyang utos. Tiyak sa 400,000 Hudyo, libing para sa kanyang anak, na nahulaan din ni Mujiz na ipagkakanulo siya ni Paraon. Kaya para maiwasan na mahabol, pinili ni Mujiz na makipagsapalaran sa matarik na kalsada sa bundok. Ngunit sa hindi inaasahan, tuluyan nang nahulog si Faraon sa kabaliwan. Wala siyang pakialam sa kaligtasan ng kanyang mga kawal. Determinadong iniutos ang karwahe, tumawid sa mga mapanganib na kalsada sa bundok. Kasabay nito, pinamunuan ni Mujiz ang 400,000 Hudyo. 3 araw at 3 gabing naglalakad sa kabundukan, ay malapit nang bumalik sa kanyang sariling bayan. Dahil dito, naharang ito ng isang higanteng pulang dagat. Dilema, kapag inatake mula sa harap at likod, biglang naging desperado si Mujiz. Nanalangin siya sa Diyos na si Eber para humingi ng tulong. Ngunit sa pagkakataong ito ay wala siyang natanggap. Naging sanhi din ito ng pagbagsak ng kumpiyansa ni Mujiz. Kaya nagalit siya, gamitin ang lahat ng iyong lakas upang ihagis ang tabak sa iyong kamay sa pulang dagat. Sa hindi inaasahan, sa sandaling ito, isang shooting star ang nahulog sa dagat. Nang magising si Mujiz sa kawalan ng pag-asa kinabukasan, isang kakaibang eksena ang lumitaw. Nakakita na lang ng malaking bilang ng mga uwak na lumilipad sa langit. Ang tubig dagat ay nagsimula ring unti-unting bumababa, at ang espadang inihagis niya sa dagat kagabi, unti-unting lumitaw. Naniniwala si Mujiz na ito ang Diyos na si Eber na nagbukas ng daan para makauwi sila. Kaya sa pamumuno ni Mujiz, nagsimulang kumilos ang 400,000 Hudyo. Doon ang pulang dagat ay puno ng alon at alon. Pinamumunuan ni Paraon ang 4,000 kabalyerya sa pagtugis, upang maalis ang mga Hudyo sa isang suntok. Hindi sila bumabagal sa matarik na bangin. Dahil dito, isang gilid lang ng karwahe ang nahulog. Hindi lamang nagiging sanhi ng mass collisions, maging sanhi ng pagguho ng lupa. Magkahalo ang mga kamag-anak, kaya lang, ang hukbong humahabol sa mga Hudyo ay natalo ng higit sa kalahati. Kasabay nito ang pagtawid ng mga Hudyo sa gitna ng dagat, pero hindi magtatagal, natuklasan ang hukbo ng Faraon sa pagtugis, upang bumili ng oras para sa mga tao. Pinamunuan ni Mujiz ang 3,000 malalakas na lalaki sa kabaligtaran, determinadong makipaglaban hanggang kamatayan kay Paraon.